So, hello guys, nandito tayo ngayon sa I Am Worldwide. Uh, kukuha tayo ng uh, uh, bibili tayo ng uh, barley guys. So kukuha tayo ng mga powder natin. So, ito yung ito po yung opisina ng uh, I B C Bulacan dito sa Tungko. So, ito yung uh, I Am Worldwide dito. Andito na guys. Uh, at ito po ay legit na legit ito. Ayan. So ngayon kukuha tayo ng uh, ating order guys. So mga barley, uh, halo-halo. Uh, so punta natin sa loob. Tara, let's go. So ito yung office guys. Ayan. Ito yung releasing. Ayan, so diyan tayo magpa-order, no. Ayan. Saka releasing si Lolo. Ayan. So ngayon may seminar ngayon sa sa kabila. Ayan. Shout out. So antayin natin yung order natin guys. Ito yung opisina guys. Ayan. Ito sa I B C Bulacan.
Ay, sa lugar po ninyo madalas sumakit?
Ito na guys ang mga ating uh, order na naka-release na. Ayan. So bali ito pitong uh, pitong barley. Ayan. Pitong barley. Tapos to apat.
Ano po, ma'am,
So apat na barley yan guys.
ang maganda po kasi sa barley natin, kawawa ang hindi kawawa ang atay po ninyo.
Saka dito halo-halo na to sa isang ano natin. So isang coffee macchiato, isang uh, tongkat ali, apat, apat na pure organic barley, saka isang amazing capsule barley.
At the same time, ah, pagdating po sa hyperacidity, ma'am, ang barley kasi, ano nga, super base. Pag super base po, ah, ito ma'am ay rich in alkaline. So ano pong ginagawa ng alkaline? Nire-regulate niya po ang acidity level sa katawan natin.
So ito yung ano guys, ito yung capsule. Ito yung capsule. Oh.
So sa katagalan po, sa kainom mo ng barley, mare-regulate po, babalik sa normal level yung acid level natin sa katawan.
Ayan.
So unti-unti po, mag-heal yung ano natin.
Ito naman yung amazing coffee mix with tongkat ali.
For example, may damage na po sa stomach lining kasi nakakasira din po yan.
Ayan.
Ah, may part po kasi ma'am ng yung tinatawag ma'am na esophagus, yung pamula bibig hanggang ah, papuntang tiyan, may dugtungan po kasi na nagsasarado.
Ito yung ano, uh, coffee macchiato. Kita ba? Ayan. Coffee macchiato yun guys. Siyempre, ito yung ating amazing organic barley. Ayan.
So kapag po yun ma'am ay ah, for example, sa sobrang ano taas po ng acid level sa katawan,
So yan lang guys ang ating uh, uh, pakita. So, thank you, thank you.
So ayan guys, pauwi na tayo. Dala-dala natin yung ating uh, barley. So nandito yung ating uh, uh, project car. Ayan. So darating yung panahon guys, so, uh, palitan na natin ng bago to. Ayan. So I am next. <laughs> Dito na tayo guys. Ayan.
Sana all.
Basta na bre. Ayan. Pauwi na tayo guys. Uy. Ayan. So ayan. So ayan, pauwi na tayo guys. Thank you, thank you. Ayan, shout out sa inyo lahat.